Hello mga mi, good morning, good morning. Kumusta sa kumustasas? Como estas, como estas? Yan. Um, samahan niyo ako mga mi. I-check natin yung mga kinat ko kagabi. Alas sais ng hapon kagabi. Madilim na yun nung kinat ko. Check natin kung uh, medyo nag-heal na yung kanilang uh, uh, yung ano, yung nodes nila. Yan. Ah, medyo napukaw ang attention ko nito, oh. Grabe, ang laki. Yan. Si ano to mga mima eh. Yan, Mama Deren ko. Si Black Medallion, Calathea Black Medallion. Yung pinaka-baby niya. Ito yung mga ano, nung binili ko siya. Ito, ganyan lang siya yung size ano. Actually, dalawang puno lang to nung binili ko yan. Oh, tas nag-baby siya, ayan. Lucky din, nag-baby. Isang piraso pa lang yung baby niya ha. Ayan oh, ang laki oh. Grabe na ete, chiwas. Bilog na bilog yung dahon niya. Nakaka, nakakatuwa. Oh, ang kin, tas ang kintab. Yan, pero usog. Uh, actually mga mima, mama derin ko to. Yan, um, pararamihin ko kasi nga yun. Uh, ang hirap nitong makahanap ng bili. Tapos, napakamahal. Yung isang puno na ganito, one hundred. Yan, isang puno. Kung dalawa to, edi two hundred. Paano natin to bebenta? two fifty? O, ganon. Shipping fee pa. O, kaya ang ginagawa ko, ganito, yan. Paramihin natin. Hopefully, dumami. No, para makabenta tayo ng kahit isang one pot. Isang ganito, one hundred man lang. O, alam nyo bang mga mi, ang tagal niya bago nag-baby. Kalahating taon ata to. Tagal bago mag-baby, nag-baby. Yan. Napukaw lang yung attention ko kasi matagal ko siyang hindi napagmasdan yan. Velvety yung ilalim niya. Matagal ko siyang hindi napagmasdan yan. Ngayon ko lang siya nakita na nag-unfurl na siya ng totally. Ang laki. Halos kalahating palad yan. Oh. Yan. Saya. Tapos ito si si Black Bean. Yan, oh. Nabuhay naman si Black Bean. Yan. Hindi to si Red Bean, si Black Bean to. Yan. Nabuhay siya. Yan. Aha. Minsan, minsan mga mima, alam niyo, patience, patience is a virtue. Tama ba? Pagpasensya nyo na ang Ingleserang palaka. Yan. Mm-hmm.
Oh, ito lucky. Tatlong puno, tas may mga kalakalahati pa. Yan. Ito, si Lucky na to, tatlong puno. one fifty lang to, one fifty. Yan. I-check natin yung ano, yung mga kinat ko, kung kamustasa sila. Yan. Unahin natin si Fiddle Lime. Si Variegated Fiddle Lime. Unahin natin si Variegated Fiddle Lime. Yan. Check natin. Ito. Oy mga mi, nakita ko sa post, dalawang, dalawang dahon siya, dalawang dahon. Ganito naman kalaki. Ganito kalaki yung dahon niya. Dalawang dahon, magtatatlo, one fifty. Yan. O yan, medyo tuyo na siya pero hindi pa masyado. Ito oh. Yan. Ah, tuyo na. Tuyo na siya mga mima. Yan. Yan. Tas ito yung pinagtapkatan, tuyo na rin oh. Yan. Yan yung beauty ng ano, yung uh, tip lang sa ano kayo mag-cut. Tapos tingnan nyo oh, standing ovation pa rin siya. Oh, standing ovation pa rin siya. Yan, fresh pa rin yung mga ugat. Yan. Ah, ang gawin nyo kapag ka magtatap cut kayo sa gabi. Yan, halimbawa sa gabi nyo tinap cut, yan, kinaumagahan nyo siya i itanim yung hanggang sa hindi pa siya nag-umiinit. Yan. Okay rin na. Pwede na to. Mamaya-maya, mga nine, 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 ah, nine o'clock na yata eh. O, nine na nga. Yan, mamaya-maya pagkatapos itong video na to, itatanim ko na. Tas ito, ayun, oh, okay pa rin. Si uh, White Princess, yan. Yun yung isa sa mga tip na pwede ko ibahagi sa inyo, mga mima. Um, yan. Uh, pag gusto nyong mag, uh, magpropa na hindi na, um, kumbaga ipopropa nyo siya, tapos hindi nyo na kailangang i-ano, yan, carry na yan. Yan, carry na. Ito nga pala, nakita ko ang puhunan nito. Yan, thirty-five ang isa. Yan, benta ko carry lang eighty. eighty, la, eighty, eighty mga mima. Si Black Velvet, yan, eighty. Yan, may, may pa-shoot na siya, oh. thirty-five ang puhunan ko. Yan. May pa-shoot na. eighty na lang isa. Ayan. Ito, ito wala pang shoot yan. Ito na lang, eighty pesos. Yan. May shoot na. Kunin nyo na hanggat, ano, ito pa lang. Pag nadagdagan to, madadagdagan din yung presyo. eighty pesos. Ito si Anthurium octopus. Anthurium octopus yan. Anthurium to ha mga mima. one fifty to. Si Anthurium octopus. Humahaba to mga mima ha. Pahaba. Yan, parang ganito. Pahaba siya pero hindi siya malapad. Yan, ganito na yung pinakalapad niya oh. Yan, nakikita nyo. Ganyan ang pinakalapad nito. Si Anthurium octopus. Yan. Meron ako nito na um, matured yan. Yan, so far okay na. Yan. One down. Yan, tuyo na siya. Check natin yung iba. Yan, i-check natin yung iba. Mhm. Sa kaya niya nilagay? Yung si variegated, ano ba yan? Check natin yung iba. Yung dala ba niya? Yan. Ito si, ay hindi pa masyadong tuyo oh. Oh, ayan oh. Ah, tuyo na. Tubig from ano to. Hmm. Tingnan natin. Si ano to ha mga mima, si okay na. Ayun. Si, although hindi pa gasyano, yan. Di ba napaka-sensitive oh, no? Ito pa yung pinakamahal ah. Yan. Unang-una ko tong kinat. Though tuyo-tuyo na rin naman siya. Ayan oh. Para makita nyo yan. Si Florida Bronze yan. Tanggalin natin yung ano, tubig. May tubig pa eh. Yan. Kasi magkukosto ng pagkabulok. Yan. May tubig pa siya. Yan. Yan. Chill ka lang. Yan. Sa'yo kasi mag, uh, ito kasing pinagtapkatan na to. Yan. Itong pinagtapkatan na to. Diyan manggagaling yung mga susunod na kabanata. Ito hopefully magtuloy to. Meron pa namang isa rito, kaya lang, syempre, very tiny yan. Yan, ito yan, mga, siguro mga, itanim ko siya ng mga bandang alas diyes, isang oras pa. Hindi pa naman umiinit dito sa garden eh. Wala pang init. Yan. Um, ito pa, isa pa. Ito, si Green, Florida Green, yan. Ito, laki na niya, oh. Yan. Puro tiny lang yung ano ko eh, green. Yan. Oh, okay-okay na siya, pero hindi pa siya ganun ka-okay. Ah, tuyo na. Maano lang siya, ma makintab lang tingnan. Oh, tuyo na siya. Oh. 'Di ba? Hindi siya ano, hindi siya kuluntoy. Pag kinat nyo ng gabi, alas sais ng gabi, hayaan nyo lang siya doon sa mismong pinagkatan nyo. Harvestin nyo na lang pagdating ng umaga. Hindi siya kuluntoy, oh, standing ovation siya.
Yan. Ito, hindi, hindi na to maselan. Mabubuhay na to. Yan. Yan, kaya niya na yung ugat na yan. Yan, si Florida Green. Yan. Yan ang beauty ng nagta-top cut. Yan. Um, tapos, parang dala-dala niya nga. Hinahanap ko yung isa kong ano, isa kong plants. Yan. Yan. Mamaya siguro mga ten, ten o'clock. Yan. Harvested na natin itong mga, um, hindi naman siya, hindi pa naman masyadong mainit dito sa garden. Yan. Uy. Nag-ano to, nag-healthy siya oh. Gumanda siya nung nairipat. Siguro sabi niya, salamat naman, nakahinga-hinga ako. Nakahinga yung ano, yung tawag dito, yung nakahinga yung ugat ko. Yan. Ito si Choco Empress. Oh. Choco Empress. Yan. two fifty lang to si Choco Empress. Yan. Ito ano pa to, ah, uh, Mother Leaf. Yan. Si Choco Empress. two fifty. one, two, three, four, five leaves. Yan. Mag-aanim na ito. Hindi ko na sinama to. two fifty lang to si Choco Empress. Only one pot. Aha. Um, check natin yung mga, ayun. Eto mga mima, ang ganda nito. Hmm. Get, get out. Oh, ang ganda oh. eighty pesos lang per pot na ito. Pretty oh. Oh. eighty pesos lang per pot. Yan. Pero ito, pinaka-lush. Ito, lush to. Malago siya. Ayan oh. eighty pesos. Yan. Ang ganda. Pa, for some reason, parang nagpipink siya. Oh. Ayan oh. Oh, parang may pa-pink. Hmm. Di ba may, ano, may silver pilea? Siguro bronze pilea to. Yan, ito. Yan. Si, ano, Pilea family. Yan. eighty pesos each pot. Yan. Ito pang pangatlong pot. Hindi siya malago pero yung sanga niya tatlo. Hindi lang siya malago ah. Pero ang sanga tatlo. Ito kasi two, dal, tigda dalawang sanga to. Tigda dalawang sanga. Ito tatlong sanga. Kaya lang hindi malago. Yan. Pero eh, ano rin to, eighty pot, eighty per pot. Yan. Get, get out, get, get out. Yan. Yan. Tapos ito, yan, ito. Yan, carry na to. Um, ano? Sino nga to?
Ah, uh, to eighty pesos. Yan. Dotted begonia. eighty pesos. Alam ko pula bulaklak na ito. Yan. eighty pesos dotted begonia. Yan. eighty. Mhm. Yan, dito na lang natin to. Para mas maganda siya, tumubo siya. Ayan. Ang hirap mag ano. Ang, ay, puki mo. Ayan, nagtumba pa. Mag-balance-balance ng diet. Balance diet. Ayan. Ayan, lagay natin sa ano. Ay! Ang laki. Ang laki. Oh. Alis ka dyan. Tingnan mo, kahit anuhan. Ano ba yun, nakakainis. Ayan. Oh, in fairness ha. Paltan siya. Ayan. Kasama lang kayo mga mima ha. Ayan, eighty pesos lang to ha per pot. eighty pesos. Oh, what happened? Ah, nabali. Uy, nabali. Uy, nabali. Dotted cast iron mga mima. Yan, available yan ha, dotted cast iron. Merong fifty pesos each pot, merong seventy. Dotted cast iron. Yan. Cast iron pala to, hindi pala to ano. Hindi siya um, dracaena. Yan, cast iron. Yan. Merong fifty pesos each, merong seventy. Ito, sa fifty to, si dotted cast iron. Yan. fifty. Get, get out. Ganda siya ito. Ito tong Lush, two fifty.
Ay, papa.
Yan.
Maganda ka rin pagkain.
Andito ka pala.
Ako sabi ko na ito.
Nabuksan na yung ano, yung nasa yung susi eh.
Kaya,
Nabuksan na yung shop.
kanina pa umaga.
Nasa yung susi eh. Ipinadlock mo sa ano, hindi matanggal.
Ah, pinadlock ko?
Ipinadlock mo dun sa ano, kaya hindi siya mabuhat.
Akala ko tinanggal ko.
Hindi.
Kanina ko, dumating na ako pagkatapos ng pagsabit ko yun eh.
Hindi.
Nailak ko ba uli?
Bigay mo yung susi sa kanila. Yan. Asawa ko mga mi. Dumating yung asawa ko. Yan. Uy, ito oh. Ibida ko lang sa inyo. Yan. Ito oh. Tingnan niyo to. Oh, di ba? Ang ganda ng Glad Hands ko, no mga mi? Glad Hands yan. Para siyang nagsibra. Oh. Yan. Ang biyaya ng ano, ng, ng garden. Mabiyaya sa garden ko kasi oh. Yan. Yung nag, hindi man natin masabing nag-mutate siya or whatsoever. Yan. Glad Hands kasi, green lang. Ito oh. Ayan. Green lang si Glad Hands. Pero tinan na itong tumubo. Ang ganda oh. Sana magtuloy-tuloy. Yan. Actually, nasira pa yung isang ano nito, eh, dahon. Yan. Matagal, matagal na tong na, na top cut. Ang tagal bago niya sumuloy. Yan. Ayan. Yan yung naging ano niya, dahon niya, si Glad Hands. Ganda ng mga mi. Yan. Ngayon ko lang siya na, kaya recently ko lang siya napansin na iba yung dahon niya. Yan. Kagaya na nangyari rito kay ano, to oh. Kay Florida Ghost. Yan oh. Si Florida Ghost yan, pero para na siyang Florida Beauty. Di ba? Ayan oh. Mm, ito, ito yung pinakabagong dahon niyan. Ito yung sinundan. Mm. Meron pa rin siya rito oh. Tsaka dun. Yan. So, y-, alam mo yung biyaya yan sa garden natin na yung akala mo common lang. Although hindi common si Ghost ha. Hindi common si Ghost. Ang common si Green. Yan. Hindi common si Ghost. At saka si Mint. Yan. Ito ha, meron akong mint nga pala mga Mima Bells. Oh. May mint ako. Oh. two fifty lang to. Yan. two fifty lang. one, two, three, four, five, six, anim na dahon. Ayan oh. Florida Mint. Mm, two fifty lang. Mint to ha mga mima, hindi yan si Green. Yan. Malalaman mo naman na si mint yan kasi yung mga old leaves niya yan. Uh, mint color pa rin siya. Yan. two fifty. Only one pot. Yan. Uh, since binili ko yan, hindi pa ako nakakabenta. Ay ano, uh, dalawang pot ito, nabenta ko yung isa. Yan. Then, natira tong isa, hindi pa rin siya nabebenta. Kaya, yan. Uh, ginawa ko na lang siyang mother. Yan. Si Florida Mint, two fifty. Yan. Ito ha, ang aking bed ng Adansonii, fifty pesos each pot. Yan. fifty pesos each pot.
Hmm. So far okay na yung mga tinapkat natin mga Mima Bells yan. Iaano na lang natin yan. Um, i-, itatanim natin ngayon. Hindi ta-, hindi natin pwedeng patagalin. Kasi pagka naano siya ng araw, yun ma baka makuan siya. Yan. Ay, ito wala pang may may-ari nito oh. Si Sleeping Pothos, eighty pesos. Yan. Yan. Tas ito, oh, malago na siya oh. Yan, malago ng Sleeping Pothos oh. Ilang dahon na ba to? Pitong dahon na oh, mga Mima Bells. Oh, sixty pesos, Sleeping Pothos. Mahirap magpalago ng Sleeping Pothos mga mi. Yan. Shout out, shout out kay Ma'am Nene. Salamat. Ito fifty pesos. Yan. Sleeping Pothos. Yan. Mga alas diyes siguro tanim natin. Para kahit papano maano siya. Tawag dito. Yan. Ito, napakatibay. Black Mahana ko, no. two fifty lang. Ito mga bilhin nyo, mga mi, antitibay. Oh, naiininan ng tubig sa ilalim. Yan, Black Mahana corn. two fifty lang. Yan. Mga, ang mga ano kasi, mga mima, napakadupok ng mga yung pag bumili ka ng uh, yung imported plants, make sure nyo na acclimated na rito sa atin. Pag hindi, matitegi mga mi. Yung saksing buhay ako. True Legends, yan. Ito naman si um, Vanilla Peach Panama, yan, one fifty. Si Vanilla Peach Panama. Hmm. Yan. Lagay natin to sa naaarawan, baka sakaling mag ano, baka sakaling magbalik alindog to. Yan. Ano kasi to eh, um, reverted uh, unpol, yan. Ito reverted unpol, one fifty. Lagay natin sa naaarawan, baka sakaling magbalik alindog. Balik alindog program. Kasi yung isa kong ano, reverted uh, unpol, nilagay ko sa arawan, nagbalik alindog program siya. Ito oh. Pakita ko sa inyo. Ito oh.
<coughs> Excuse. Ayan, oh. Mm. Ayan, kita nyo na? Ayan. Pero, uh, uh, foliage talaga to. Ayan. Kung nakikita niyo yung mga nasa ilalim, mga green siya talaga. Nag-green na siya talaga kasi natago siya sa araw. Ayaw pala nito ng dim. Ayaw niya ng madilim. Ayan, nilagay ko sa maliwanag. Ayan, nagkaroon na siya ng bagong pag-asa. Tapos, etong susunod, yan, nakabanata. I-ano natin, i-check natin kung carry pa rin. Ayan, nagbalik alindog na siya. Pero ito, binili ko talaga to. May, may variegation siya. Ayan, binili ko to, may variegation. So, nilagay ko dito sa arawan. Maaraw po dito ha, may araw dito. Yan. Kumeri bells naman siya. Kaya ilagay din natin tong isa na to. Yan, ilagay din natin siya rito. Baka sakaling magbalik alundog. Ito, ah, uh, yan, bakit ang labo? Yan. O, diba? Ay, hindi. Ay, mga mi, mag, uh, uh, magpapaalam na ako. Yan. Uh, salamat sa pagsama. Cuttings lang talaga yung ano, i, inaano ko, i, um, salamat ng marami, marami, marami. Malolowat na ako. Happy watching, happy watching. Bye.